Hi guys! Good morning! Ayan, nandito ako sa aking garden. Yung maingay kong geese, gustong lumabas kaso lang hindi ko na siya pinapalabas kasi kinakain yung aking mga ano tanim sa sa garden ko. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo, ang daming tumubo na. Ayan, ang daming tumubo guys. Tumubong damo. <laughs> I never check my garden for a while kasi nga maulan-ulan dito. Uh, mga two days o three days na ngayong araw. Kaya chinek ko kung ano nang nangyari. So ayan na siya, ang daming tumubong damo. At yung aking mga halaman na tinanim dito, yung mga vegetables ay tumubo na rin. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang nandito sa aking uh, garden. Nakapayong ako kasi medyo maulan-ulan pa. Ayan. So ito yung aking corn na ni-replant. Ayan siya, hindi gaanong maklaro kasi ang daming damo na natumubo kasi umulan ng tatlong araw, yung maulan-ulan kunti ba. Hindi naman yung talagang maulan na maulan. Yung ano lang, yung sa atin ba taligsik sa Bisaya. Taligsik-taligsik ra. So ayan. Ito naman yung aking strawberry plant. Yung strawberry plant ko, marami na siyang strawberry flower at saka bunga. Ayan oh, may bunga na siya at saka flowers. Ito naman yung runners. Kung napapansin nyo, ayan, yan ay runners. Mas pasensya na kayo sa ingay, generator yun. Ito, ayan oh, meron na. Meron na siyang bunga. Ayan, green pa siya na bunga. Yay! I'm excited! Yung anak ko din, super excited. Ayan, mahilig kasi ako sa garden. Ito yung aking mga tanim dito. Strawberry pa rin. Ayan, hindi lahat ng strawberry last year ay tumubo. Uh, marami ding namatay. Yan naman yung aking um, potato plant. Yung tinanim ko dito na potato plant ay yung purple lang at saka white. Kasi yung uh, red, hindi siya nag-grow kaya hindi ko na lang siya tinanim kasi late na. So ayan. Yan yung aking potatoes. Madami-dami rin. Mahilig kasi kami sa potatoes, lalo na yung asawa ko, potato fries na purple. Yan yung mahilig niya, kaya ayan. Nagtanim ako ng medyo marami-rami din para kasya hanggang summer. At ito naman yung aking um, area na ito ay halo-halo ng mga vegetables. So ipapakita ko lang. Ito yung aking um, onion leaves.
Ayan, onion leaves, um, carrots na, ito yung carrots na orange. Ito naman yung um, beets. Ayan siya. At onion leaves again. <laughs> Maraming onion leaves guys kasi mahilig ako sa may sabaw at saka mahilig ako ng, ng breakfast na yung itlog na haluan ng maraming uh, dahon ng sibuyas. Kaya ayan, nagtanim ako ng marami para hindi na ako bibili sa market. Tsaka organic, so mas healthy dito. Mahilig naman ako sa garden kaya uh, ganito na lang ang gagawin ko. Ito naman yung magtatanim na lang. Ito naman yung hindi ko alam kung ano ito. Pero tumubo siya, hindi ko alam kung anong klaseng vegetables. Itong area dito ay mga um, yung cauliflower, broccoli, pero hindi siya tumubo. So iwan ko lang kung tutubo ba, baka wala. So try again next time. Ito naman yung aking cucumber. Maliliit yung aking cucumber dito kaya bumili. Bumili ako ng ano na kami ng um, cucumber sa town ng malaki na. Kasi parang late na ata ito. Pero itatransfer ko yan. Ayan, yung maliliit na yan, itatransfer ko yan sa pot para malagay ko sa greenhouse. Baka kasi mag-survive pa siya ng mga three months, baka mag-produce pa siya ng kunting prutas. Pwede na rin. Ito naman yung aking corn. Dito ko tinanim yung aking mga corn lahat. Corn seeds. Dito ko siya tinanim. Tapos nag-grow lahat, kaya nireplant ko siya doon sa yung pinakita ko kanina. At ito naman yung aking, ayan, yung napapansin nyo yan, yung aking um, tomato, nag-grow din siya, i-replant ko yan sa pot kasi medyo late na siya tumubo, pero nagbumili kami ng tatlong perasong, uh, tatlong perasong tomato para dyan, para ma-harvest namin kahit hindi pa winter nandun sa ano, sa bunk out, no, not bunkhouse, greenhouse. Papakita ko maya-maya. Ito naman yung aking um, anong tawag nito? Nakalimutan ko, ah, uh, parsnips. Ayan, yung parsnips na yan, mahilig ako at yung asawa ko niyan, pride. Pride parsnips, parang chips yan na masarap. Basta masarap siya. Kaya ayan, nagtanim ako. Ito naman yung aking carrots na different kind of carrots, different color. May purple, red, um, what else? Yellow, white. So ayan, <laughs> halo-halo na to dito. So tingnan natin kung anong mga pagbubunutin ko, kung ano ang laman. Kunti lang ang tumubo.
Ewan ko lang kung hindi ba sila hiyang sa soil or uh, kasi tinanim ko sila very early tapos nag-frozen sila ng uh, nag-frozen the weather. Nag-frozen ano three days, three I mean three nights nag-frozen. Kaya hindi ko alam kung yun ba ang rason kung bakit uh, hindi sila tumubo lahat. Baka nag-frozen yung seeds. Ito naman yung aking peas. Kung napapansin nyo, yung peas doon ay medyo malaki kaysa dito kasi nireplant ko to. Hindi kasi lahat ng peas ay tumubo. Kaya ayan, nireplant ko. Ayan na siya. Kaya maliliit. Ito yung malalaki na na peas na soon mamumulaklak na siya. Ayan. At kung napapansin nyo, uh, kung napapansin nyo ito, yung mga <laughs> mga ano dyan, abubot na mga sanga-sanga, <laughs> mga branches, pinu kinuha ko dyan, ano, sa may, may bush na yan, yung maliliit na bush. Pinutol ko, tapos dito ko nilagay para merong, merong uh, kakaputan ng aking peas. Meron silang kakaputan. Ayan. Yan lang, hindi naman marami ang tanim ko dito kasi nga hindi nag-grow, iwan ko lang. Ito naman dito ay yung tinanim ko dito yung mga um, uh, lettuce. Pero wala din. Ayan oh, kung napapansin nyo, walang nag-grow ng lettuce. Iba-ibang mga lettuce to dito, yung mga pichay, ganyan-ganyan. Pero walang nag-grow, kaya nagtanim ako doon sa greenhouse. Ito naman yung aking um, Swiss chard na green at saka purple. Yan. Tumubo siya. They look good. Soon, makaka-harvest na ako ng uh, fruits niyan. I mean, not fruits, leaves. Ito naman yung aking, um, katulad nung pinakita ko kanina, yung uh, beets. Ayan, mahilig kasi ako sa beets kasi ikaning ko siya. Masarap siya sa ano, sa salad. Yung um, uh, canned beets. Ayan siya. Ito yung mga lettuce din dito, hindi nga tumubo oh. Isa, nag-iisang lettuce, ayan. Purple one yung tumubo. <laughs> Iwan ko lang kung bakit nga hindi tumubo ngayong, ngayong taon na to. Last year tumubo naman siya, marami. Ng- ngayon wala. Ito naman yung aking um, beans. Dinamihan ko siya ng beans kasi mahilig ako sa may sabaw. Kaya ayan, maraming beans kasi masarap. At saka yung anak ko nasasarapan din. Kaya dinamihan ko na para kasya sa amin. Yan siya. Yan.
Kailangan ko tong i-check kasi parang merong kumain ng ano, kumain ng leaves nila. Ito naman yung corn. Ayan. Na na-replant ko. Yan, maraming corn yan. Corn plants and also yung aking um, strawberry runners na re-replant ko ngayong year na to. Ayan siya. May bulaklak na rin siya. Ayan oh, maliliit na. Maliliit lang, ayan. Maliit lang siya na plant pero may bulaklak pa rin. Iwan ko lang kung magpo-produce ba sila ng uh, malalaking fruits. Maybe maliliit pero it's still eatable. Ayan. Ito lang yung aking pinakaabalahan dito sa aking bukid, sa bukid. Ito naman yung aking binili namin sa store. Ang blueberry. Blueberry plant. Isa lang. Kasi marami tong bunga eh. Pag magbunga na, so hindi namin kakayanin kainin <laughs> lahat. Kaya isa lang, pwede na. Thankful kami na umulan. Kasi ano din, yung tubig sa mga halaman at saka sa field din na nagtanim kami ng barley this year. So makakainom din sila ng kunting tubig para mag-grow. Ito naman yung aking um, apple tree. Ayan, yung apple tree na yan. Akala namin hindi mabubuhay kasi nga nilagay namin ito sa ano sa back, uh, sa likod ng pick up ba. Tapos two hours ang travel papunta dito sa farm kaya medyo uh, na-burnt siya, wind burnt kasi nga uh, nasa labas tapos one hundred kilometers per hour. So sino bang hindi mabuburnt yan? Ayan, akala ng asawa ko hindi mabubuhay pero ayan oh. Looking good na, nabuhay siya ulit. Ito yung ano, yung um, apple na tatlong mix. May mix siya na tatlo. I just want to show you. Ayan. Ayan, kung na, hindi ko tinanggal yung stickers kasi three kinds. Three kinds na fruits yan. Na ano, na apple combination. Ayan oh. Medyo may pagkamahalan, one hundred fifty, uh, one hundred fifty-nine ninety-nine. So one hundred sixty dollars and then plus G S T. So ayan, alam nyo na medyo kamahalan yung prutas, apple, pero pag meron ka na, hindi ka na bibili, di ba? So, uh, okay lang din na bumili ng ganyan. Kasi pag uh, long run naman, nakaka-advantage ka rin at nakakatipid. Kasi meron naman kaming space, so why not na magtanim na lang ng prutas, di ba? Hindi pa nga, bibili sana ako ng maraming prutas, kaso lang wala kaming area dito na yung ano na ba, yung uh, smooth na yung field at saka ano yung high ground, hindi siya loose spot. Kaya tinanim ko siya sa gilid. Kung napapansin nyo, high spot siya.
Kasi ililabel namin tong uh, farm na ito, ililabel namin para yung mga ano, yung halaman nag-grow, hindi siya yung pag, pag umuulan, nababasa talaga ng ano, yung sobrang basang-basa, yung nasa nababad sa tubig, namamatay kasi. Ito on, bumili kami na noon nung apple, nung hindi pa to nagawa yung yard namin, hindi pa kami lumipat dito. Around two thousand and nung bago ko pinanganak yung aking anak na babae, so two thousand thirteen or fourteen. So ayan yung apple na yan. Kung napapansin nyo, yung bamboo na naka-straight, ayan siya. Yan yun, apple yan, apple tree. Pero namatay siya kasi nga low area to eh, babad sa tubig pag umuulan. Kaya kailangan talaga bago, bago magtanim, tingnan muna kung saan dapat ilalagay yung tanim kasi namamatay sila pag nabababad ng tubig masyado. Pag basang-basa ba, hindi na di-drain yung tubig. Ito naman yung aking onions na yung ano siya, yung bulb na onion, yung um, buo ba na onions. Hindi ito onion leaves. Pero nagagamit din ito yung leaves na yan. Pero hindi ko gaanong ginagamit kasi napapaitan ako. <laughs> Kaya ang ginagamit ko, yung nasa loob, yung binibili natin ng mga onions na different kind of onions na color. Ito yung uh, yellow, white, at saka purple. Dinamihan ko na para kasya hanggang summer. Ito naman yung extra, meron pa dito na space. Ayan, at saka yung mga tumubo na yan, ah, anong tawag niyan, yung, yung spicy na color um, red na favorite, radish. Ayan, radish, favorite ng asawa ko, snacks. Ito naman yung extra na seeds, ni-replant ko dito sa bucket. Ayan oh, ng peas. Nag-grow din siya. Kaya excited ako. Papakita ko naman sa inyo yung sa aking sa greenhouse, kung anong nandyan sa loob ng greenhouse. Hindi gaanong marami. Lagay ko muna tong aking umbrella sa labas. Kasi medyo maulan-ulan ng kunti. Takot kasi ako sa ulan, sabi ng asawa ko, bakit ka ba takot sa ulan? Nami-melt? Are you melting? <laughs> Kasi nga yung, ayun ko ba yung mga Canadian, hindi naman kasi nagagamit ng payong. Pag ganito lang, na konti lang, hindi sila na gumagamit ng payong. So ito yung aking, um, uh, anong tawag niyan, yung B, uh, bell pepper. Ayan siya, bell pepper na pula. Ah, pula naman talaga, di ba? Pero mayroong yellow eh. Ayan, basta pula to siya na bell pepper. Ayan, tinanim ko siya by seeds. Seeds siya na. Ito naman yung aking, um, alam niyo na kung ano yan. Lemongrass. Taran! Yung lemongrass ko. Mahilig kasi ako sa may sabaw talaga. Kaya kailangan ko magtanim ng maraming lemongrass. Iyan lang ang tumubo. Kaya bumili ako ulit ng, sa store, bumili ako ulit. Tatlo. Ewan ko lang kung mabuhay ba siya. Ayan oh.
Ito naman yung uh, tomato, tatlong tomato na binili namin sa Prison Brothers, yung dalawa na yan. At ito ay sa Canadian Tire, binili ko. Ito binili ng asawa ko, dalawa. Kasi nagpadagdag ako. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, dagdagan mo. Kasi nga, mahilig ka sa tomato. At hindi naman lahat ng tomato namumunga ng marami. Kaya dagdagan mo na lang ng tomato plant. Para sure talaga na satisfied ka kumain ng tomato araw-araw. <laughs> At ito naman yung aking um, binili din namin to sa store. Ayan, sa ano din to, binili ng asawa ko sa uh, Prison Bros. Ayan siya yung cucumber at may bunga na. Ayan, tingnan nyo yan. Dalawa to eh. Sa labas yung isa, tinanim ko. Ito naman sa loob. Para pag mag-freeze ng kunti, isa lang ang mamamatay. Ito, mabubuhay. Kaso lang, naputol yun. Dahil sa wind, naputol ba yung ano niya, yung katawan. Iwan ko lang kung mabubuhay ba. Ito naman yung tinanim ko na um, sweet potato. Kasi yung sweet potato, ang after ko talaga ay ang leaves. Ayan. Okay naman siya. Didiligan ko lang kasi hindi naman maulan dito sa um, sa loob ng greenhouse. Dito may butas kasi. Kaya ayan, may butas yung greenhouse namin dyan. Kaya pumapasok yung tubig. And perfect enough too kasi ito naman dito na area ay ang water spinach. Mahilig talaga sa tubig. Kailangan diligan araw-araw. So ayan, tinanim ko, ko siya seeds ngayong uh, year na to kasi yung kaibigan ko binigyan ako. Ayan siya. <laughs> Ang liliit. Ayan, they're so cute. Excited na ako sa kangkong. Yan, kangkong yan, water spinach. Yan lang. Yan lang ang nandito sa aking um, greenhouse kasi yung tomato ko, il- il- ilalagay ko siya sa pot. Tapos ilagay ko dito para ma-transferred ko pag ano, pag mag-winter na, i-transfer ko dyan sa bunkhouse. Yan, bunkhouse na yan. Dyan ko ilalagay yung aking mga tanim na nasa potato, nasa pail. Thank you so much for watching, guys. Until next time, bye!